Good day, guys! Ayan. Yan, my day to day. Makita nyo? Ayan. Magtutupi lang. Ganyan, kadami. Damit lang ng amo kong babae yan, Diyos ko. Kala mo hindi na siya babalik. 2 months lang naman. Grabe. Ayan, maglilinis pa ako. Ito naman sa lalaki, dalawang lalaki. Tapos yung isa, ayan, sa babae lang. Tapos ko na. Kunti na lang. Magko-close ko na bukas bago kami umalis. Ayan, habang naglilinis pa ako. Diyos ko. Ayan. Ayan pa. Isang ano dyan. Isang unggoy na hindi mapakali. Kaya nilagay ko sa crib. Hindi mo alam kung saan yan makakarating pag ganyan. Yan. Pag nakawala yan sa ano, sa hawla, Diyos ko. Kung saan-saan na yan makarating. Ang hirap. Pero okay lang. Yan, kaya mo pa yan.